Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa Instagram, dinepensahan ng dating makeup artist ni Heart Evangelista si Pia Wurtzbach laban sa mga akusasyon ng pandaraya at pagnanakaw. Kumalat online kamakailan nang mahuli ng mga netizen si Pia Wurtzbach na nagpost ng video mula sa Carolina Herrera fashion show na hindi siya ang kumuha. Pinost niya ito sa kanyang Instagram, na parang nasa event siya, pero matapos siyang mabuking, agad niyang tinanggal ang video at nirepost ito muli na may tamang credit sa orihinal na may-ari ng content. Ang video ay mula sa Style dot com, at dahil dito, nagkaroon ng mga akusasyon ng pagnanakaw laban kay Pia. Ninakaw nga ba niya ang content? Kung hindi ba ito napansin ng mga netizen, pababayaan na lang ba niya ito? May mga nagtatanong din kung totoong naimbitahan siya o kung pinipeke lang niya ang pagdalo. Sa isang paglilinaw, ipinaliwanag ni Pia na hindi siya nakadalo sa show dahil sa traffic. Gayunpaman, hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagpapaliwanag kung bakit niya unang pinost ang video na walang credit, at hindi rin siya nagpakita ng ebidensya na inimbitahan talaga siya sa show, gaya ng hinihingi ng mga tao online. Sa gitna ng mga mabibigat na akusasyon laban sa beauty queen, dinepensahan siya ng kanyang current makeup artist na si Justin Luis Soriano mula sa isang basher. Ayon kay Soriano, hindi nagnakaw ng anumang contacts o ano paman si Pia. Binanggit pa niya na, Pia is Pia, na noon pa man ay naglakad na sa runway ng New York noong siya'y Miss Universe. Aniya, ang mga rumors ng pandaraya ay imbento lang para magpakalat ng galit laban sa kanya. Sa lahat ng achievements ni Pia, naniniwala si Soriano na malayo siyang gumawa ng mga bagay na inaakusa sa kanya. Dagdag pa niya, marami ng koneksyon si Pia, gaya ng pakikipagkaibigan kay Imran at mga pagkikita kay Natalia Vodianova, asawa ng C E O ng Dior, tuwing nasa Paris siya. Ito, ayon kay Soriano, ay patunay na hindi totoo ang mga kwento tungkol sa pagnanakaw ni Pia ng mga contacts dahil well-connected na siya. Ano ang masasabi mo tungkol dito? I-comment na ang inyong opinion.